Good morning. Ang tao ay iba sa hayop. Nilikha ng Diyos ang espiritu ng mga tao, kaya meron siyang hangarin na hanapin ang Diyos. Siya ang lumikha ng ito, ang tinatawag na religious mind. So, bagamat iisa lamang ang Diyos, siyang lumikha ng lahat ng bagay, ang dahilan kung bakit napakaraming relihiyon dito sa mundo at dahil sa paglitaw ng Diablo na nagnanais na maging Diyos. Ang mga relihiyon na humahati at nagreresulta ng paglalaban sa bawat isa ay hindi mula sa Diyos. Ibinigay ng Diyos ang kasulatan o ang Biblia para makilala ang mga tao, ang katauhan ng Diyos at ang Diablo. Sa, sa kadahilanan ay ginag, ginagusto ng Diyos na hindi magawa mandaya ang kaaway ng mga tao na nagbibigay ng Diyos ng resulta o ang Biblia para ito ay lubusan na maunawaan ng tao. So, what is the meaning of religion? So, sa Latin word ay tinatawag po siya na re-again o, o li, ligare, na yung ibig sabihin to connect and reconnect. So, ibig sabihin, mayroon pong nasirang relasyon o naputol. So, iyon po ang dahilan. In, in, in English term, the religions is nagmumula sa salitang Latin na regali, religare, religare. Ang re ay ang nangangahulugan na again o muli. At ang ligare ay ito ay connect o pagdadugtungin. Kaya kapag pinagsama natin ang dalawang salita, ito ay nangangahulugan na pagdudugtungin muli. Ito ay pumapatungkol sa ugnayan ng Diyos sa tao. Ang layunin ng Diyos sa paglikha ng tao sa kanyang larawan o wangis ay para makasama ito ng pawalang hanggang or, or original o state ng tao o konektado sa Diyos na siyang manlilikha. Ngunit dahil sa pandaraya ng Diablo ay nagkasala si Adan, kaya naman ang religi- relihiyon ng Diyos sa tao ay nag, naputol sa pagpasok ng kasalanan na, na ang naging resulta ay kamatayan. Ito ay kinakailangan na muling maikonekta sa Diyos na siyang pinaka mahalaga buhay ng buhay ng tao. So yun po yung dahilan. Kaya po sa, sa, sa Eastern, the best education, ano naman po sinasabi about religion sa East Asia ay the best education, highest teaching, heavenly education. So yun po yung sinasabi sa Chinese character o sa Asia. So kaya nga po, pag sinabing highest teaching, wala na pong ibang napakahusay na uh, pagtuturo. Ito ay nangangahulugan na pinakamataas na katuruan o, o karunungan na nagmumula sa, sa kalangitan na ibinibigay ng Diyos at hindi mula sa tao. Ito ay katuruan ng Diyos, God education, kung nasaan ang katotohanan. In John chapter seventeen verse seventeen ay hindi makamundong katuruan. Gamit ito, ipinapakita ng Diyos ang mga bagay na mula sa langit. Kaya naman, kung makikita o maunawaan natin ang mga bagay na panlangit or things of heaven, in sumusunod dito tayo at matatawag na mga tao na langit or people of heaven. At bilang sa resulta ni tayo ay magiging isa sa Diyos na makakasama ng magpakailanman. So, iyon po yung dahilan. So, ngayong umaga, nawa kung meron po kayong naunawaan kahit konti. So, sa susunod na video ay pagpapatuloy natin ang ating pag-aaral na ito. Good morning!